Hello guys! Good evening guys! Good evening sa lahat! Good evening, good morning, good afternoon kung saan mang sulok ng mundo dyan. Binati ko na kaya. Merry Christmas, Merry Christmas, and coming New Year. <laughs> Hello guys, samahan niyo ako guys. Ako ay mag unbox ng aking, ito ang aking mga, ano to guys. So, yung mga pinamili ko kasi noon, isang taon na, 1 year na siya sa ano, isang taon na siya sa maleta. Ngayon, akin siyang titingnan kasi simula kasi to nung nabili ko nung ano, nabili ko siya nung December din to, nung naka-day off kami sa Kuwait City. Nabili ko to, nilagay ko to sa maleta. Hindi ko alam kung baka nasisira na to. Nag-ano ba? Ito guys. Ito siya guys, oh. Ito guys. Laki siyang maleta. Mga napamili ko to nung ano. Ayan guys. Ayan. Mga napamili ko siya nung last December. Last December 24. Titingnan ko siya kung hindi siya na ano, masisira. Saan na yung bukasan nito? Isa-isahin natin ngayon. Isa-isahin ko ngayon yung pagbukas. Kasi di ko alam to kung ano nangyari dito. Ito guys, mag-unbox tayo guys ha. Ito kasi, ito binili to ng amo ko na sapatos. Ilang buwan na rin to, matagal na. Titingnan ko lang kung hindi siya masisira. Okay naman siya. Ayan. Ito, di ko to sinusuot kasi di ko type. <laughs> Sorry madam. Sorry madam, di ko type talaga yung <laughs> binili mong shoes. Ang hilig ko kasi talaga, hindi ako mahilig sa sapatos. Ang hilig ko ay mga sandal. Kaya ngayon, bulat-latin ko ngayon yung mga binili ko noon. Oh.
Tingnan ko mga nakatago kong mga sapatos, guys. Ito, sapatos ko to nung pumunta ako dito. Ito. Ito sapatos ko. Please, nagsuot lang ako nito nung papunta dito kasi sa airport. Ayun, ito yung akin. Ito mga bigay-bigay dito. Ito yung mga malita. <laughs> Mga medyas. Nandito pala yung mga medyas. Ang ganda nung ano guys, yung box. Ayan, ang cute. Ang cute ng box guys. Ang cute ng box. Tapos nilagay ko mga medyas. Binili din ng amo ng medyas. Ayan. Yung ipapakita ko guys, yung mga binili ko nung last year. Ito guys. Nakalagay lang to sa plastic. Ganito lang siya. Hindi ko alam kung okay ba siya. Ito guys. Oh. Siyang bag. Ayan oh. Binili ko siya last year sa Kuwait. Siyang ano, sling bag. Ayan, may ang cute. Ito kasi ay mga pasalubong sa aking mga Junakis at saka mga bayaw. Hindi ko alam. Mainit pala siya. Hindi ko napansin. Mainit pala. Ngayon ko lang napansin, mainit siya. Chinecheck ko lang kung hindi siya nagmo-moist. Okay naman. Okay naman siya guys. Ayan. Ipa-plastic ko, ay ilagay ko na lang para dito sa lagayan niya. Ayan. Para safe. I thank God. 1 year na to siya guys nung nabili namin sa Kuwait. Ayan. Mamaya, i-ano ko to siya. Iisa-isahin. Tapos, ito pa guys. Ayan. Ayan. Nabili ko din to sa Kuwait City. Mga bag to guys. Mga bag to na mga pinamili ko. Ayan siya. Tingnan kung hindi siya nasisira yung balat. Okay naman siya. Wala namang problema.
Ano to guys, bili ko. Bali 4 KD. Kung pira sa Pinas, nasa ano to? Kasi kung 5 KD, nasa 700, nasa 500 to mahigit. Ganito. <coughs> 600 wala 600. Ayan. Ayan guys, ito yung mga nabili ko nun. Ang cute kasi may teddy bear siya. Ayan. Tapos, asan na yung iba? Ito pa. Unbox tayo guys, unbox. Mine lang, mine. Mag-mine. <laughs> Magma-mine lang dyan. Ayan guys. Ching! Ito din guys. Oh. Ay, thanks God, hindi siya nasisira. Akala ko masisira siya. Sayang. Sayang kasi kung masisira yung balat, diba? Yung ano niya. Ayan guys, ayan. Yan yung mga... Isang taon na to, nung simula nung binili ko. Isang taon na, kasi 24 kami doon nag-day off noon eh. Tapos nung nag-day off, pinaglalagay ko na balik dito sa plastic. Tapos ayan. Andito lang siya sa plastic. Akala ko masisira siya kasi naka-plastic siya ba, magpawis. Okay naman pala. Hindi naman siya nasisira. Yan. Tapos, ano pa? Ito pa guys. Tcharam! Bag din siya. Wow. Ayan. Ito naman, bag. Yan sa mga aking dalaga. <laughs> Yan guys. Cute. Sling bag. Pwede din siyang, hindi ko alam kung may plastic, ay papel, ay wala siyang ano. Ayan. Ang ganda siya guys, di ba? Ayan oh. <laughs> Ayan, ang ganda. Yung ganda niya yung dito. Mura lang din yata to. Ayun, ganun lang din guys. 4 KD, kumbaga 600 to sa ano, sa Pinas. Ayan. Saan pa yung napamili ko? Ay, ito pa pala ito guys. Surprise. Unbox natin to guys. To. Ang ganda nito. Dati kasi talagang gustong gusto ko magsuot ng mga ganito. Pero kaso parang sa may edad na ako, parang di na bagay. <laughs> Bagay ito sa dalaga ko. Kasi pinakita ko, pinicturan ko to, tapos pinakita ko sa dalaga ko. <laughs> Pinagkaguluhan na doon sa Facebook. Sa Facebook post ko, pinost ko. Dami na nag-aagawan. Sabi ko kasi, ito ay regalo ko sa sarili ko kasi nung Pasko na binili ko. Tapos nung sinukat ko naman dito, pagdating dito na sinuot-suot ko, sinubukan kong ilakad-lakad, ay hindi ko na type. <laughs> Kaya yun, bunso ko naman yung nag-ano, ma, akin na lang yan, ma. Ayan, ito guys. Ito naman siya may ano, try natin yan.
Ayan guys. Boots naman siya. Ayan, ang cute. Ang cute niya guys. Oh. Kita niyo. Ayan, ang ganda. Diba? Ayan oh. Ayan. Ang ganda siya. Akala ko mag ano ba. Kung masisira yung balat niya dito. Ayan oh. Ang ganda. Bili pa ako ulit kasi yung dalaga ko. Yung dalaga ko kasi dalawa. Dalawa yung dalaga ko kasi tatlo yung babae ko pero may nag-asawa na yung isa. Ayan guys, ayan yung mga napamili ko to nung napamili ko siya nung ano last. Ito naman, bigay ito sa akin ng kaibigan ko dito. Ito maganda rin to guys. Boots. Ang ganda. Ito ganito gusto to, type ko to yung ganito. Na shoes. Ano siya to guys, ano to, parang heel siya dito sa likod. Oh. Bigay ng mga amo namin. Ayun. Yan. Yung iba dito ay mga bigay-bigay na to guys. Yung iba dito. Mga bigay na ni amo. Ito, mga bedsheet, punda, binigay na niya. Ito din, bigay na rin to, bag. Pang, ewan ko nito kung magustuhan ba to ng nanay ko, di ko to type. Hindi ko siya type na bag. <laughs> Hindi ko ba type na bag? Yung mga like ko kasi, mga like ko ng mga sandals, yung mga ganito yon. Yung may mga takong-takong yun, yung mga gusto ko kasi. <laughs> Kasi magsisimba kasi ako yun. Yung mga sinusuot. Yung okay naman pala yung ano, yung mga nabili ko last. Kailangan ko na to ipakargo. Marami dito mga ano, sapatos na mga itim. Pwede pang school shoes. Ito, yung matitibay ito, yung mga original. Tinatapon na sana to, mga pinagtatapon na. Naglinis kami dito, tatapon na sana. Pero magaganda pa siya eh. Ayan oh. Magaganda. Yung iba tinapon, di ko na kinuha. Okay naman siya. Wala naman siyang problema. Akala ko magkakaproblema yung ano, yung aking mga binili last year. Yung magpapawis. Magpapawis siya.
Marami na ako dito ipapakargo. Ayan guys, magaganda siya oh. Ito yung mga tinatapon na nila amo. Ayaw na nila. Yung mga ganito. Oh. Mga sandal. Tinatapon na. Sayang eh, sayang. Sayang naman itapon eh. Magagamit pa naman sa Pinas. Yung mga size dito guys, magaganda. Kaso hindi ito, ang mga size dito ay 8, 9. Yung mga kadalasan size. Kasi mga malalaki yung mga babae dito, di ba? Sa ano. Kaya ito, ano to sa akin. Ayan guys, pinapakita ko lang yung aking mga, ano, wala na oras ko pala. Ayan guys, yung mga napamili ko last year. Ayan. Apat na bag, tapos isang sapatos. Boots yun ang nabili ko noon. Thank you guys. Maraming maraming salamat sa mga subscriber ko at sa mga viewers. Maraming maraming salamat. God bless. Mamo chup chup. Merry Christmas and Happy New Year.